Eto, ngayon lang kita ulit nakita.
Opo.
Oh.
Tagal na.
Hindi niyo po na itatanong, hindi niya pa rin nasasagot. Oo, pero
Opo.
singer po talaga ito. Oh, kung natatandaan ninyo. Oh. Di ba, sabihin mo nga sa kanila yung mga kanta niyo dati.
Katawan, legs, nanggigigil, ilagay mo kid.
Oh, ayan.
Mga awit po ng Hagibis.
Ayan. Sabi sa inyo, mabuti hindi gumanon eh. Oo, ayan, ayan po.
Hindi pwede sa suot ko, kuya.
<laughs> Oo. Pero nakapag-interpret ka na din sa ating mga, ano, di ba, mga
Yes po. Mula pa po sa ASOP Days, tapos TNK Season 2.
ASOP, oo.
Yan po.
Oh, yan. I mean, ASOP days pa nung early pa nun, yung mga ASOP TV, meron pa rin ano, yan.
Yes.
Salamat for joining, ha. Good luck.
Salamat po sa Diyos, kuya, sa pagkakataon.
Oo, paki-picture na. Ba't unti-unti kang naging mukhang mayor, no? Sige, pa-picture po, ah. Ready? 1, 2, 3. Yan, ah. Kala ko may rally dito eh. Salamat po. Nandiyan lahat yung ating mga kapatid, may kanya-kanya mga sinusubaybayan. Meron silang mga kani-kanilang mga ibig na madinig palagi. Pero siyempre lahat naman sila gusto nating madinig. Kaya lang siyempre meron pong mapipili siguro ngayong gabi. Kung hindi man may magtatay, baka sa susunod, malay po ninyo, meron kayong madidinig ulit sa kanila sa atin namang wild card. Ano? Pero ngayong gabi, wala naman pong uuwi ng walang dala-dala. Meron pa rin naman silang mga consolation prizes. Tatlo sa kanila at isa naman po ang magwawagi para umusad sa susunod na level ng atin pong Search for the Voice Behind the Song. At ngayong gabi, sino sa ating apat na mahuhusay na mga mang-aawit ang uusad sa next level? Sino po, mga kapatid? Sino? Ay, iba-iba na sila. O, ayan. At nagkaroon na ng pagkakabahagi. <laughs> O, ayan. Tingnan po natin. Sino nga ba ang uusad sa next level sa atin pong Search for the Voice Behind the Song? Let's roll it!
Congratulations, Brother Eugene Baydal, 98.17%. Pero bigay muna natin ating mga consolation, Brad Aped, ayan, si Brad Jonathan, si Brad Abel. Salamat po, ha. Salamat, maraming salamat, iho. At 20 years old pa lang. And of course, Brad Eugene, maraming maraming salamat. Congratulations. Salamat po sa inyo. Looking forward na kayo po ay marinig namin sa mga darating pang pagkakataon na abangan natin sa susunod po na linggo kung loloobin ng Panginoon at isasapit kung sino-sino pa ang maghaharap sa atin pong Season 3 ng Tanghalan ng Kapatiran, Search for the Voice Behind the Song. Mga kapatid, maraming salamat sa inyong pag-antabay ngayong gabi.